Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Happy Friday po buong Pilipinas at mga nasa labas ng bansa. Kasama niyo po si Ate Cheska ngayong Friday ng umaga. Tamang petsa natin, December six na po, twenty twenty-four. seven thirty-two ang tamang oras sa buong Pilipinas. Sahod ng uh, kauuwing distressed O F W sa Guimba, Nueva Ecija galing sa Jeddah, hindi daw binigay ng kanyang amo. Ano ang detalye hatid sa atin mula one oh four point three o one oh five point three Radyo Natin Guimba. Kasama natin si Lea Valdez. Lea.
Yes po, magandang umaga. Isa na namang distressed O F W ang nakauwi dito sa Guimba, Nueva Ecija galing ng Jeddah, Saudi Arabia. Umuwing luhaan si Kathleen Valdez Lorenzo dahil pati ang kakarampot na sweldo nito ay hindi ibinigay ng amo at ibinili raw ng plane ticket. Sinagot ni Kathleen ang pamasahe sa halip ng amo nito ang gumastos sa ticket o ang Department of Migrant Worker. Nito lamang Disyembre four, dumating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one, sakay ng Scoot Airlines mula Jeddah, Singapore. Ayon kay Kathleen, binigyan naman siya ng pamasahe ng O W A pauwi ng probinsya na nagkakahalaga ng nine hundred pesos. Paliwanag ng O W A desk, kailangan magtungo ang distressed O F W na si Kathleen sa O W A Region three sa Pampanga para doon ayusin ang kanyang mga concerns nang makakuha ng benepisyo para sa mga katulad niyang unfinished contract. Dumanas ng pang-aabuso si Kathleen ng tangkang halayin ng apo ng amo nitong Arabo at hindi na daw binibigyan ng tamang pagkain. Trauma ang inabot ni Kathleen sa Jeddah kaya pinauwi na ito ng kanyang pamilya. Nagpapasalamat naman ang asawang si Roland Lorenzo na residente ng Purok siyete, Barangay Bacayao, Guimba, Nueva Ecija sa Quick Response Team ng Radyo Natin Guimba sa agarang pag- pagtulong sa asawa nito na makauwi ng Pilipinas. At yan po ang balita sa mga oras na ito mula po dito sa Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Ako po si Lea Valdez, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Maraming salamat, Lea. Samantala, pantay na edukasyon para sa lahat.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.